Ninakawan na ng sasakyan, pinatay pa. Yan pong masaklap na sinapit ng isang negosyante sa Quezon City. Narito ang unang ronda ni Oscar Oida.
Ambulansya! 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 Pinapatay niya naman yung asawa ko! Tumawag na sila ng ambulansya, te. Matagtagal-tagal! Kanina pa yan! Kanina!
Bagamat mahigit isang oras na umanong patay ang 38 anyos na negosyanteng si Genesis Olvidencia, hindi pa rin matanggap ng misis nito na wala na siya. Pilit niya itong kinakausap
Hindi! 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 Lumabang ka, te! Hindi! Hindi!
at gusto pang isakay ng sasakyan para isugod ng ospital.
Buhatin niyo! Wala pa! Regine! Regine! Buhatin niyo na!
Pero di raw ito maaari ayon sa mga pulis.
Niyo!
Kung buhay naman, eh, dadalhin naman natin yan. Eh kaso patay na. Ganun naman talaga ang SOP natin, di ba? Ang ano natin, eh, preserve yung crime scene.
Pasado alas 11 ng gabi nang gulpihin umano at barilin ang biktima bago tangayin ang kanyang bagong-bagong Mitsubishi Montero.
Maraming anak yan. Marami pang gustong tulungan yan. Yun po yung pinag-uusapan namin kanina. Yung mga tauhan niya, mahal na mahal niya. Sana naman, yung sasakyan na lang, wag na siya.
Pero bukod sa karnaping, may iba pa umanong suspetsa ang misis ng biktima.
Hindi ko alam, baka naiinggit sila sa pwesto namin dahil malakas kami o maaring may tendency yung nabili naming bahay, may tendency yan din, o dito sa parking dahil nare-wrecker kami dito lagi, dahil nakapark kami dyan. Hindi ko alam, yun lang ang tatlo na suspecha ko. Negosyo, sa bahay at saka dito. Sila, ibibigay nyo lang sa akin.
Ilang sandali pa, di na talaga nakatiis si misis.
Ngayon pa lang ako bumabawi sa paghihirap.
Sa tulong ng ilang kasamahan, binuhat ng mga ito ang biktima at isinakay sa multicab para dalhin sa ospital.
Wala ko kasi magagawa. Kahit may rifle, tatakbuhin ko yan. Hindi ka naman magtagal dito.
Patuloy ang investigasyon at paghahanap sa mga salarin.
Walang hustisya yan, wala din.
Ito ang balita sa Quezon City. Oscar Oida reporting.